Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama.
Mga ka-NYGC, narito na ang programa NYGC, Biblia, Buhay at Pag-asa.
Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang bahagi ng banal na kasulatan na madalas nating naririnig, ngunit minsan ay hindi natin lubos na naiintindihan ang lalim at real talk nito. Ito ay ang Mateo Kabanata 24. Sa kabanatang ito, tinanong ng mga alagad si Jesus tungkol sa mga tanda ng kanyang muling pagdating at ng katapusan ng mundo. At diretsahan silang sinagot ni Jesus. Hindi niya ito niligoy. Sinabi niya na darating ang mga digmaan at balita ng digmaan, mga taggutom, mga lindol sa iba't ibang dako. Darami ang mga bulaang propeta, at dahil sa paglaganap ng kasamaan, lalamig ang pag-ibig ng marami. Real talk, tingnan nyo ang paligid natin ngayon. Hindi ba't naririnig at nakikita na natin ang mga ito? Ang mga balita ng kaguluhan sa iba't ibang bansa, ang pagtaas ng presyo ng bilihin, ang mga kalamidad na dumarating, ang mga pekeng balita at mga taong nagpapanggap na may dalang katotohanan at ang tila pagiging manhid ng marami sa kasamaan. Hindi ito mga banta sa hinaharap lang. Ito ay nangyayari na. Ito ay mga birth pains o sakit ng panganganak, sabi ni Jesus. Hindi pa ito ang katapusan, ngunit ito ang mga senyales na malapit na ang katapusan. Ang punto ni Jesus ay hindi para tayo matakot, kundi para tayo maging handa. Sinabi niya, "Kaya't maging handa kayo, sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo inaasahan." Mateo 24:44. Ang aral. Ang pangunahing aral dito ay hindi ang paghula kung kailan eksakto darating si Jesus. Walang nakakaalam niyan, maliban sa Ama. Ang aral ay ang kahalagahan ng pagiging handa, ng pagiging mapagbantay, at ng patuloy na pamumuhay ng may pananampalataya at katuwiran.
Real talk. Gaano tayo kahanda kung sakaling bumalik si Jesus ngayon? Ang ating paghahanda ba ay nakatuon lang sa material na bagay, sa ating career, sa ating pamilya, o kasama rin dito ang ating espiritual na kalagayan, ang ating relasyon sa Diyos, ang ating pagmamahal sa kapwa? Kung tayo ay isang tapat na lingkod na ginagawa ang kalooban ng Panginoon, namumuhay ng may integridad, nagmamahal at naglilingkod sa iba, hindi tayo matatakot sa mga tanda ng panahon. Sa halip, magiging inspirasyon ito para mas lalo tayong maging masigasig sa pagbabahagi ng mabuting balita at sa pamumuhay ng isang buhay na nakalulugod sa Diyos. Huwag nating hayaang ang mga kaganapan sa mundo ay magdulot sa atin ng takot at pagkabahala, kundi maging paalala ito na ang ating Panginoon ay darating. Kaya't mamuhay tayo ng may pag-asa, may pananampalataya, at patuloy na maging ilaw sa mundong ito. Maging handa tayo, hindi sa pagtatago, kundi sa paggawa ng mabuti at pagpapahayag ng kanyang pag-ibig. Amen.